Magandang araw po sa ating mga kababayan. Kakatapos lamang po ng aming isinagawang kapihan sa Philippine Information Agency Marinduque. At uh, kapiling po natin pa rin ang atin pong Commission on Election Supervisor dito po sa lalawigan, si Attorney Mendoza. At ipinakita po niya sa atin ang aktual na paggamit nito pong vote counting machine, mga kababayan. Ito po yan. Uh, actually, dinala po ito mismo ng, uh, ng COMELEC dito po sa studio ng Marinduque News Network para naman po maipakita sa ating mga kababayan ito pong mga gagamitin para po sa nalalapit na eleksyon sa Mayo nine. Uh, mga kababayan, ito po ang uh, vote counting machine. Ito po mismo yon. Ito na meron pong ganitong uh, box kung saan ay dito po uh, mahu- uh, ilalagay yung mga official ballot na gagamitin po ninyo, parang medyo ano, uh, nagagamitin po ninyo as uh, actual na Mayo nine. So pinakita po yan ni attorney, attorney, uh, ito po, uh, ito po yung official ballot, mga kababayan, para mas malinaw po ninyong uh, ma- mapanood ano po. Ito po yan. Ito pong mga nakalagay dito na mga pangalan ay fictitious. Ibig sabihin, ito po'y ginamit lamang para sa uh, na sample. Hindi po ito yung mga official candidate uh, na sa presidente hanggang uh, konsehal ng bayan. So, yung mga nababasa po ninyo ngayon, mga kababayan, yan po ay mababago paghawak nyo na po yung mismo official ballot on May nine. Okay. So, uh, ito po ay uh, pag, pag nakaboto po kayo, meron pong uh, uh, marking pen na gagamitin po kayo dito. Galing po yan sa Electoral Board members. At yun po yung gagamitin nyo pagkatapos isasalang po nyo yan kanina, uh, isasalang po nyo yan dito sa mismo pong uh, uh, machine. Ito pong count voting machine. Pagkatapos po nun, meron lamang pong uh, ilalabas dito, mula po dito, na isang resibo o yung maliit na papel kung saan ay makikita po ninyo doon yung mga binoto po ninyo. And then yun po ay iiwan sa miyembro ng Electoral Board. At pagkatapos po ng yon, ay uh, lalagyan po kayo ng indelible ink sa inyo pong uh, mga daliri. Kahit saan naman po yung attorney, ano, sa mga daliri. At pagkatapos, yun na po, ganun lang po kabilis, mga kababayan. At ngayon po ay muli ko pong kakakapanayamin at hihingan po ng ilan pa pong mga impormasyon. Ulitin lamang po namin yung ginawa namin kanina dahil live na live po tayo ngayon at mas malinaw po yung uh, mensahe po na nakukunin po natin kay uh, Attorney Mendoza. Attorney Mendoza, ready ready na po nga tayo at uh, actually sa May five ay meron po tayong gagawin na isa namang activity uh, bago po in preparation for May nine.
Apo, tama po yun, ano? Yung gagawin nating activity, ang kung tawagin natin to, final testing and sealing.
Uh, F T S. Uh, ano po bang uh, in-expect natin sa F T S? Eh, dito po, uh, naasahan natin na unang-una lahat po ng ating mga vote counting machines ay uh, maipapadala sa mga kanya-kanyang presinto. Uh, sa lalawigan po ng Marinduque, meron tayong tatlong daan at sampu na clustered precincts at meron sa Makatuwid, meron tayong three, tatlong daan at sampung uh, vote counting machines na ipapadala sa kani-kanilang mga presinto. At uh, padalawa po, uh, pagkatanggap po ng ating mga electoral board ng mga vote counting machines na to, agad po itong bubuksan at uh, susuriin, itetest kung nagbabasa po ng tama. Pag ito po ay uh, uh, nasertipika ng ating mga electoral board na nagbabasa ng tama sa pamamagitan po ng ating ten test ballots, uh, mamarkahan na po ito na ng ating, uh, ng ating mga electoral board na nakapasa, at it, ito po ay itatago na doon sa mga sa mga classrooms na po nababantayan naman po ng ating mga kapulisan.
Okay. And uh, yung kasaguruhan po uh, na ang atin pong Commission on Election ay ready-ready na sa May nine.
Tama po 'yun, ano. Uh, yun po yung uh, uh, yun po yung uh, maghuhudyat na handang-handa na ang ating uh, ang ating komisyon. Uh, kasama po dito ang ating kapulisan, mga guro, kasundaluhan at lahat po ng ating mga uh, kawani ng pamahalaan na gaganap sa darating na halalan ay handang-handa na po.
Yan. So muli po, maraming maraming salamat po sa inyong napakahalagang oras, Attorney, at sa pagbibigay po ng mga mahalagang impormasyon para sa ating mga kababayan. Talagang kinuha na po natin yung pagkakataon na nandito po si Attorney dahil alam ko pong sa mga darating po na mga araw ay talagang sobrang busy po ng kanilang tanggapan at siya mismo, lalong-lalo na po ang uh, mga kasama at bumubuo po sa COMELEC. Kaya atin po silang sinasaluduhan at atin pong ipinapaabot ang ating uh, matinding pasasalamat. Uh, mula po dito sa atin pong studio sa Marinduque News Network, kabahagi po ang Philippine Information Agency Marinduque at Mimaropa at ang radyo natin Buwak. Kami po ay nagpapasalamat sa inyo at antabayanan po po ang iba pang mga coverage, live coverages ng atin pong eleksyon twenty twenty-two. Ako naman, Romeo Mataac Junior, mapagpalang araw, Marinduque.